Good morning, magandang umaga sa inyong lahat, mga brother. Kain na po tayo. Mag-uulam po tayo ng, dahil wala akong napasadahan, toyo. Kung sino man, oh, toyo. Oh. Toyo ang ulam. Eh, yan, kahirap. Kung sino po nakarelate ng ano, ganitong sitwasyon. Mag-uulam ng toyo. Toyo tsaka mantika. Oh, ha? Kain na po tayo, mga brother. Kahit anong wala. Basta ang pagsasama ng inyong mag-asawa, okay lang. Walang away. Kahit ano ang meron, basta walang away, masaya na. Kahit toyo lang ang ulam. Kahit toyo. Masarap naman. Di ba, mga brother? Huwag na tayo maghanap pa ng kung ano-ano kung wala. Toyo, mantika. Okay na. Makaraos lang. Buti na lang ang napangasawa ko hindi naghahanap ng kung ano-ano.
Kung anong dumating, kung anong wala, tanggap niya. Hindi na maghanap pa ng iba dyan. Hindi na mabait naman na pangasawa ko.
Ang ibang babae yan nga. Siguro away.
Sa pagsusundo naman yan, pag mag-asawa.
Sabi nga, sa hirap, sa ginhawa, sabi nga eh. Hirap at ginhawa, magsama habang buhay.
<clears throat> Yan. Busog. Salamat sa toyo. Toyo't mantika. At least busog. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Love you.